Gabi.
Hi.
Hello, Kia.
Ayaw mo na ito mag-ansuman, no?
Hello, Kia.
Halika na, no?
Ay!
Sige,
Ano po?
Ayaw niya nga di maniwala na yung adobo nilalagyan ko din kamatis. Di ba?
Pwede na naman eh. Ayaw naman pwede mag-invento kahit ano, di ba?
Ayaw niya maniwala.
Dagdagan pa ng yelo.
Ilagay ko lang sa tiyan. Pwede na
Dagdag pa ng yelo.
Dagdagan mo pa daw yelo din.
Tubig na lang.
Tubig mo.
Sa ito, tubig na.
Ngayon ka na, oy.
Ang sarap
Masarap sana yan kung wala talagang bawal. Dati na hindi ako
Tinatawag
Buti kaya hindi tikman.
Oo nga, natitiis na eh.
Naku, masama nga tingin mo.
Kasi mahirap pag naramdaman yung sakit na.
Mas masakit yun.
Buti na lang yung isa, pwede kung hindi inubos na yan.
Tignan pa na. Oo.
Yan sila nagluto dyan.
Ako lang kukuha sa'yo.
Masarap din yan, magaling. Si lolo niya yung gumawa.
Ng ano? To?
Parang bibingka.
Ang sarap niya.